Yan, kasi naka ano. Gagawin nyo, buhat, di ba? Oh. Buhat yan. Kasi hindi ito na maayos.
Classmate ko sa therapy, ang galing mag-drawing, oh. Classmate ko sa therapy, ang galing mag-drawing. Sabi ko sa kanya, bibidyoan ko siya kasi magaling siya. Nakaka-inspire.
Okay, parang
Lalong lumakas ang loob ko. Ito yung ginagawa ko. Naglalaro ako ng color game. <laughs> Oh. Naihiwalay ko yung mga pula. Naihiwalay ko yung pula, blue. Ihiwalay ko siya. Ayan, oh. Kailangan ito lang may tama ang gagalawin ko. At ito yung aking classmate. Galing niya. Oh. Siyang nag-drawing niyan. Kaya hindi tayo, wag tayong sumuko. Laban lang tayo, guys. Laban lang tayo, laban lang tayo. At dito sa akin, ang pinapractice yung mind, yung utak. Sa yung color blind. Oh, katulad nito, dito pala yun. Oh, mali na, dito pala yun. Oh. Tingnan nyo guys, oh. Na-practice dyan yung color, kung color blind ka o hindi. Kanina pa ako dito nagaganito. Kaya huwag tayong susuko. Lagi lang tayong lumaban sa ating hamon. Sa hamon ng buhay, lagi tayong lumaban. Ito, mali na itong gawa Halo na. Diba? Marami dito guys nagpapa-therapy. Para kay
Ano na ito?
akong classmate.
Tama ba yun? Tama ba yun, Vince? Tama yan. Hmm? Sa cellphone ko? Tignan ko nga kung tama. Tama. Pantay. Diba? Sakto, diba sabi ko?
Ang galing ng bata.
<laughs>
Kaya wala akong karapatang sumuko.
Tama nga, tama nga. Tama.
Kasi
Sabihin mo, yan, very good, ganyan.
siya nga ay ginagawa niya
Okay lang. Sige po. Oo. Nagbilang ka ba, sir? Sabi ko, bilang ka 1 to 1,000.
yung lahat para
Hindi na, wag na, sir. <laughs> Nakaano ako dito.
mapaganda yung kanyang art kahit meron siyang nararamdaman. Tuloy-tuloy pa rin yung ano niya, laban. Dito kasi mahihilo ka talaga dito. Oh. Tingnan mo naman yan. Yung pink. Oh. Yung green, mas yung pinaka-green. Yung violet, mas may pinaka-violet pa. Oh, di ba? Mahihilo ka talaga. Ang kailangan dito, mapasensya. Susukat mo siguro yung pagiging pasensyoso.
Hindi ko po sure. Nag-CR eh.
Ang daming nagpapa-therapy. Kala ko kanina mag-isa lang ako dito. Ayan, dami na kami. Ayan guys. Hindi na nga. O yan o. Pulutin mo yan. Tapos, pulutin mo isa-isa dito sa lapag. Merong itinutusok siya. Doon sa affected na kamay, yun yung gagamitin mo. Ganyan din. O, tatanggalin mo ito. Tapos, tanggalin mo lahat na yan. Ililipat mo dun sa dulo. Tapos, ito din. Binubuhat din yun. Itataas. Itataas yun. Ililipat sa likod. Tapos ibabalik mo ulit. Ibabalik mo dito ulit. Ayan. Tapos yan. Ayan. Ayun pa. Ayun yun. Puzzle yun. Sa dulo na yun. Tapos yung mga equipment na bubuhatin na medyo ano, hindi mo bubuhatin pala. Maglalakad ka dun. Magti-treadmill. Tapos biking. Meron din biking ng kamay. Ayan, ganyan. Biking ng kamay. Magbabike yung kamay mo. Ganyan lang naman, kalapit lang yung ano niya. Kalapit yung kunin mo konti na lang. Ganyan lang naman ang kalapit. Ang inaano lang talaga dito yung color. Kung ikaw ay color blind.
Or hindi. Kaya yung mga healthy dyan, pagpatuloy nyo yung pagiging healthy. Pero kung yung mga unhealthy naman, huwag nyo na po pagpatuloy yung unhealthy lifestyle kasi mahirap. Mahirap na ganito tayo. Tumama na sa atin yung
Sa'yo ba to?
unhealthy lifestyle talaga guys.
Hindi. Hmm? Sa inyo? Sa'yo?
Kaya
Bumili ka? Hmm?
share ko lang yung ginagawa namin dito.
Kanina bumili ka? Ah, kay Mamina. Ah, ba't nandito? Malamig. Ano?
Guys, salamat sa pag-subaybay sa aking journey sa
Pasalubong sa'yo? Ah, kaya pala. August 20, no? Saan tayo pupunta?
low carb diet and therapy ko.
Magsiswimming ka?
Eh, maraming salamat sa pag-subscribe nyo guys.
Sa Jollibee? Magpa-party ka ba?
Pag-subscribe at pag-antabay sa aking YouTube channel. Kaya thank you sa mga suporta.
Pasalubong mo.
Sa suporta.
Kay Naruto.
Thank you, thank you, thank you.
Hmm.
Hanggang sa muli guys, malapit na rin matapos to.
Hmm. Costume mo. Sige.
Hanggang sa muling
Ah, costume mo para kay Naruto.
video. Pag-share natin ang video.
Hindi naman. Sige na.
See you next vlog.